bigyan ko yung clue. Letter P, tapos ang susunod ay O. Po. Nakakatawa siya doon sa TV. Po. Puta po. Puta po. <laughs> Puta, <to>. Puta... <laughs> Malay, babae. <Okay>. Babae. Mukirat. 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 Mali, mukirat, mali. Game? Yay! Okay, hulaan lang pangalan ng babae or lalaki. Napakasimple lang. Team ni Kukong! Yay! Lucas. Hey! Oh, napaka simple lang pag masagutan ko ang 100. Okay bato-bato pick kung sino muna? Bato-bato pick. Okay, kukong. Nag-start sa letter A as in apple. Kukong 5. Ana. Ana, mali. Lucas 5. Amber. Amber, mali. BB. A as in apple. Okay, dagdagan natin. Meron siyang ang susunod ay N. A tapos N. Okay, Bibi. 5, 4, 3, 2. EN. Ano na yun? AN na yun ha. AN. Okay. Amber. AN. 5, 4, 3, 2, 1. Andrea. Andrea, mali. Ana. Ana. Analin mali. Shing. An. Anika. Anika mali. Angela. Angela 100. Ang galing ah. Cut cut. Nag-start sa letter R. 5. Ha? Ah? Rulan. Rulan, mali. Oh. Uh. Ronald. Uh. Ronald. Oh. Uh. Ronald. Ronald. Tama. Uh. <laughs> <laughs> okay, Kukoy. Oh. Start with letter S. 5, 4, 3. Sheila. Sheila? Wala na. <laughs> Allah! <laughs> wala, wala, Buti na lang. si Sheila. Lance. Start with letter M. 5, 4, 3, 2. M. Mag-start kahit anong basic uh, nyo. M. Friends. 5, 4, 3, 2. Nineng, M. Michelle. Mich lalaki pala, lalaki. Isa pa. Five. Four. Three. Maki. Maki, mali. Sheila. Lalaki, lalaki. Miguel. Miguel, mali. Lucas. Letter M. Manuel. Manuel, mali. Kukong. <laughs> Marco. Marco. Ay, mali. ala Abar. Michael. Michael, mali. Hala, malapit-lapit na. Ha. M. Bibi. Five. Four. Five. 3 2 sila m si ana m 5 4 lalaki 3 2 caterin 5 m ha mark lakasan mo mark mark o dewan andrad ala si mark saldi start with letter a babae 5 four. Angel. Angel, male. Angelica, Angelica male. A. As in apple. Babae, five. Four. Ana, male. Amber. Amber, male. Andrea. Andrea, male. Altea. Male. Angelina. Angeline. Angeline, Luca, I friends. Okay, bigyan ko yun clue. A tapos ang susunod niya L Al oh. Friends, babae 5 4 3 Aling Nina mali. <laughs> Lucas Al Al yung umpisa Lucas 5 4 3 Bawal magturot. Two, one. Oh, sila five, 4 3 2 Amber Bigyan kita ng clue Ang susunod A L tapos E Ang nakalagay Ali Oh Ali sundan nyo na Amber 5 Allen mali babaya kukong Al Ali Bibi kokong 5 4 three, two, ah, alle, <laughs> ala, five, four, three, Aling. two, one, bibe, alir na, alir na, male. saldi, ah, alis. alis, alis, wale, bigyan ko yung a, lex, e l e x. Oh, ikaw, Catherine. Five. Alex. Ha? Alex, mali. O, oh, ikaw? Alex, dyan. Ano, ano, ano? Alex. Alex, mali. Okay. Alexa. Okay, 100! Okay, Lance. Start with letter P. Lalaki. Kadaan ng mga pangalan. Lalaki. P. Pedro. Pedro, mali. Ah? Ha? Paul, mali. Paulo. Mali. P. Lalaki. Fernando. Mali. Oh, Lucas. Palpal. Palpal Pero friends, ah, na ano, laki kita sa doon sa TV. P, letter P. Oh, friends. 5 4 3 2 Amber 5 Piolo Piolo mali Sheila Okay bigyan kayo clue P Tapos E Oh P na yung pangalan niya Sheila Five! Ah? <laughs> ano? Fernando. Mali, Perre, Fernando po. Piyong bisa. Pipito. Pipito! <laughs> okay, Kukong, babae. Nag-uumpisa sa letter K. Cristia. Cristia, kamo, <laughs> mali. Okay. Oh, five, four, three, two. Prrr. Kristen. Christen, letter K, letter K, si. male. Oh, Katliya. Katlia. Katlia, mali. Uy, mga crush. Katrin. Ki. Kiya, singkang kong. Ki. Five. 4, Three. Two. Lance. Ki. Babae. Five. Four. Suri. Kimberly. Mali. Allah. Krisha. Ha? Krisha. mali. Nining. Kian. Mali. Babae, Okay, <laughs> mohon Lucas, pangalan ng lalaki, nag-uumpisa sa letter N. N. Letter N. Lucas, five, 4, letter N, 3, 2, prrrr. Kukoy, N. Nardo. Nardo. Nardo? Sigurado? Nardo? Ano Nardo? Nardo. Putek? 100! <laughs> <laughs> Amber, pangalan ng babae. Letter P. Nakikita sa TV. Amber, 5, 4. Pia, mali. Friends, pangalan ng babae. Nakikita sa TV, komedyante. 5, letter P. 5, 4, 3, 2, Ana, letter P, 5 4 3 2 Okay, bigyan ko yung clue. Letter P, tapos ang susunod ay O. Po. Ay! Ah, ay po! Nakakatawa siya, ay, siya. siya oh, sa TV. Ito. Sheila! 5 4 3 2 1 Walang maingay. Saldi! Po! 5 4

Four. 5 Lance. 5 Four. <laughs> ah? Three. Two. One. Okay, bigyan ko yung glow. key yung susunod. <laughs> Pok. <laughs> Ay, Pok. Madali na yan. Pok. Ay, ka. Ah. Nakakatawa doon sa TV. Hatirin. Pok. Five. 4 Four. Three, Sino? two, brrrt. Ah, nineng, pok. <laughs> Pukirat. <laughs> Meron nga si Pukirat, pero hindi Pukirat. Five, four, Pukwang, one Nag-i-start sa letter A. Lalaki. Okay. Tapos, ang susunod niya, L. O, parang Al na siya. Al. Okay. Sino na? Ah, oh, sino? Ito. Okay, Shing. Alen. Alen, mali. Aldrin. Aldrin, mali. Albert. Albert, mali. Malo. Ha? Alberto. Alberto? Wala <laughs> na talaga. Alas Alberto. Si Alberto, ang galing. Okay, pangalan ng babae, nag-start sa letter N. Ay! N. N. Nina. Nina, mali. Ana. <laughs> N. Natalie. Natalie, mali. Five friends. N 5 4 3 2 malek malek wala Saldi letter N N Ah yeah. oh, bigyan ko kayo clue tapos I Oh ni ni na yung upisa niya Saldi Ni niya malek sila nilay male. Nilay malek si Nilay saling nilay Okay Insen Ha ah? N Ni, ni siya, ni. Five, four, three. Bagong gupit si Sarinto. Two, one. Doon na Sarinto sa likod. Ikaw. Ni. Oh, bigay klo. Oh. Ni, tapos. Ki. N-I-K. -N -N oh, kukong. Niklay. Niklay, mali. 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 Nick. Ano <laughs> na? <ala, laughs> Bibi. Mika. Mika, mali. Meaning? <laughs> Miki. Miki, 100. Napakagaling. Ah! Basic. Ah! Catherine, pangalan ng lalaki. Nag-start sa letter R. Ay, Catherine, ah? Si Ronel, mali. R. Ah, five. Roberto. Roberto, mali. Tama. Sheng, R. Kadaan ang pangalan. R. Remark, mali. oh, bigyan ko yung Ang susunod niya, letter A. Wow. Ra. Si Ra. Okay. Ambo, Ra. Roberto, Roberto mali. Ramon. Ha? Ramon. Ramon. bye, -bye. <laughs>